Ang imong mama o papa, kay mo ang adlaw, bisan tingog nila, dili na nimo mo madungog pa. Kung naana kay trabaho, bisan dili sila mangayo sa imuha, hatagi na lang, kay maunay kalipay nila, ang mahinumduman sila. Ayaw huna na ah, nga sa una, wala kanila nila pa eskwilaha, kay naning kamot na kag imuha. Sige lang god ang kwarta makita ara, og mabalik pa. Pero ang pagpalipay sa atong ginikanan, talag sa onra. Kanabi makita nato ang smile sa ato ang mama o papa. Fulfilling kay na sa ato ah. Kay na feel good nila. Nagipangga nato sila. Timan ina, kanara. Busy kay na sa itong kinabuhi. Pero hinaut untang ang atong mga ginikanan nga nagkalisod og tiguwang na ato apod silang gibuhi. Ayaw pag-ingon. Nga dili ni mo obligasyon. Ayaw pagpakaaron ingnon. Pag, -ingon. pag -una, una na lang. Nga kung wala sila, wala sad ka karon. Kung asa ka pa ingon. Sakit ka ayaw pa malandungon. Nga sa una, gibistihan, gipaiskwila, o karon tarong na. May mga trabaho na. Apan sa ginikanan, wala na nakaila. Una-unaan ninyo ang karma. Muabot na sa inyo ha. Ang ubang ginikanan, dili na na ang istorya. Nagulat na lang na siya nga makahuna-huna ka. Tanang problema, giloom-loom niya. Aron wala dagang samok o istorya pa. Maunang mintras buhi pa sila, paghuna-huna na. Dili pa ulahi ang tanan, na muatiman o musuporta ka sa ilaha. Sa gagmay pata, giamu mata sa atong mama. Pero karundag ko na Musukol na, burag mga sikinsa. Wala agay mga batasan sa ginikanan. Wala sila kahuna-huna na sa pag-eskwela sila gipahuman. Tigulang na ilang mama o papa, maong karon gipasagdanan nila. Pagka wala agay konsensya, kining klasing mga anaka, nag iya, -iya na kay mga dagko na. Ilang mga ginikanan, ilan na lang gipasagdan. Ang iyang mama, nagsakit ang dughan, o -loom ang tanan. Mga anak na walay batasan, paabot mo magabaan.